Kumpiyansa itong si Senate Majority Leader Joel Villanueva na magiging simula na ng katuparan ng kanilang ninanais na pagbabawal ng lahat ng uri ng online gambling sa bansa ang hakbang ni Pasig City Mayor Vico Sotto na ipatigil na ang operasyon ng online gambling establishment sa lungsod. Kasabay nito, pinuri ni Villanueva si Sotto sa naturang hakbang at umaasa siyang tutularan ito ng iba pang lokal na opisyal. Naniniwala si Villanueva na mas malakas na ang pag-asa na maisulong ang kanyang Senate Bill number 1281 na naglalayong i-ban sa Pilipinas ang lahat ng uri ng online gambling. Sinabi ng senador na magandang simula sa pagbubukas ng bagong taon ang pagpapatupad ng mga tamang polisiya patungo sa masayang pagbabago ng ating bansa. Matatandaan na una nang naglabas ang Senado ng resolusyon laban sa e-sabong habang mayorya rin sa mga mambabatas ang nagnanais na i-ban na sa Pilipinas ang operasyon ng mga POGO dahil nga sa krimen na dulot nito. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.